Ang bawat hakbang ni Don Ricardo ay mabigat, tila ba sadyang pinatigas ng taon-taong pagtitipon ng yaman. Sa mga mata ng marami, siya ang landlord na walang sinasanto, ang taong kayang magpalayas ng pamilya ng walang pag-aalinlangan. Ngayong araw na ito, desidido siyang wakasan ang lahat, tapusin ang pag-asa ng isang inang kapit sa patalim, kasama ang dalawa nitong paslit. Ngunit habang papalapit siya sa pintuan, isang munting sulyap, isang simpleng bagay na kanyang namasdan sa loob ng marupok na tahanan, ang biglang dumurog sa kanyang pusong bakal. Hindi niya inakala na ang nakita niyang iyon ay magiging susi, hindi lamang sa nakaraan, kundi sa isang damdaming matagal nang nilimot. Sa loob ng isa sa kanyang mga luma at halos gumuho ng apartment sa Balintawak, naroon si Aling Nena. 5 taon na siyang balo, at sa bawat paglipas ng araw, mas nagiging mabigat ang hamon ng buhay bilang isang solong ina. Ngunit sa likod ng pagod na nakikita sa kanyang mga mata, mayroong apoy ng pag-asa na hindi namamatay. Siya ang ilaw ng tahanan para sa kanyang dalawang anak, si Maya, ang 6 na taong gulang na may malilikot na mata at hilig sa pagguhit, at si Ben, ang 9 na taong gulang na tahimik ngunit masikap, na laging nakakahanap ng paraan upang maging kapaki-pakinabang. Bago pa man magising ang buong Maynila, 3:00 pa lamang ng madaling araw, gising na si Aling Nena. Ang kanyang maliit na kusina, na bahagi rin ng kanyang sala at silid-tulugan, ay napupuno na ng amoy ng malagkit na kanin, asukal, at gata, mga sangkap ng kanyang pang-araw-araw na paghahanap buhay. Nagluluto siya ng iba't ibang klase ng kakanin, mainit na puto na may keso, malalambot na kutsinta, at ang paborito ng marami, ang bibingka na may niyog at arnibal. Ang bawat piraso ay hindi lamang pagkain, kundi ang bawat sentimo na kikitain niya ay bubuo sa pangarap niyang makapagtapos ang kanyang mga anak. Pagkatapos niyang magluto, ikakarga niya ang mga tray ng kakanin sa isang luma, ngunit matibay na kariton, at hahatakin niya ito patungo sa palengke ng Balintawak, na halos 2 kilometro ang layo. Ang lamig ng madaling araw ay tumatago sa kanyang manipis na damit, ngunit ang pagmamahal niya sa kanyang mga anak ang nagbibigay sa kanya ng init. Sa palengke, ang ingay ng mga tawaran at halakhakan ay nagiging musika sa kanyang tenga. Puto! Kutsinta! Mainit pa, ang kanyang boses ay tila nakikipag-unahan sa iba pang nagtitinda. Kahit na maliit lang ang kanyang pwesto, at kung minsan ay kinakailangan pa niyang makipagsiksikan sa mga naglalakad, hindi siya sumusuko. Sa hapon naman, pagkatapos niyang maubos ang kanyang paninda, didiretso siya sa mga kapitbahay. Naglalaba siya. Ang kanyang mga kamay na dating malambot ay naging magaspang at may mga kalyo dahil sa sabon at tubig.
Ang bawat damit na kanyang kinukusot ay parang nagkukwento ng kanyang pagod, ngunit ang bawat patak ng pawis ay nagbibigay sa kanya ng determinasyon. Sa pagitan ng mga pagod na sandali, nakikita niya ang kanyang mga anak, na kahit hirap ay nagtitiyaga sa kanilang mga laro, mga larong gawa sa simpleng imahinasyon. Ang kanilang maliit na apartment, na kung saan ay halos hindi na nga makita ang orihinal na kulay ng dingding dahil sa mga bakas ng panahon, ay puno ng simpleng kagalakan. Si Maya, madalas ay nakikita mong gumuguhit sa mga lumang pahayagan gamit ang pinulot na uling mula sa pinaglutuan ni Aling Nena. Ang kanyang mga drawing ay tila mga bintana sa kanyang malawak na imahinasyon, mga bahay na may makukulay na bulaklak, mga taong lumilipad, at kung minsan ay mga jeepney na may pakpak. Si Ben naman, tahimik na abala sa pag-aayos ng mga sirang laruan na napupulot niya sa kalsada. Ang kanyang paborito ay isang lumang laruang jeepney na halos baklas na, na matyaga niyang kinukumpuni gamit ang mga pinulot na alambre at takip ng bote. Kahit mahirap ang buhay, ang pag-ibig sa pagitan nila ay sapat na upang maging tahanan ang kanilang munting espasyo. Sa bawat gabi, bago matulog, ikukwento ni Aling Nena ang mga pangarap niya para sa kanila, mga pangarap na kahit malabo ay pinanghahawakan niya, na balang araw ay makakapagtapos sila at makakamit ang isang mas magandang buhay. Samantala, si Don Ricardo ay nabubuhay sa isang mundo ng karangyaan. Ang kanyang malaking mansyon, na pinagmamasdan ang buong lungsod mula sa tuktok ng isang eksklusibong subdivision, ay puno ng mga mamahaling antigong kagamitan, mga sining mula sa iba't ibang panig ng mundo, at mga gintong palamuti. Ang kanyang mga araw ay puno ng mga transaksyon sa real estate, pagpaplano ng mga bagong proyekto, at pakikipagpulong sa mga importanteng tao. Ngunit sa likod ng lahat ng kayamanang ito, mayroong isang uri ng katahimikan na nagtatago. Ang kanyang mga araw ay puno ng aktibidad, ngunit ang kanyang mga gabi ay tahimik, halos malungkot. Wala siyang pamilya, hindi nag-asawa, walang mga anak. Ang kanyang tanging kasama ay ang kanyang katiwala at ang mga katulong na halos hindi niya kinakausap. Sa malaking mesa ng hapunan, kumakain siya ng mag-isa, ang tunog ng mga kubyertos lamang ang nagsisilbing musika. Ang kanyang pagkabata, na puno ng kahirapan at maagang pagkawala ng mga magulang, ay nagturo sa kanya na ang tanging paraan upang mabuhay ay ang maging matigas at magtayo ng sariling depensa. Ang kanyang puso ay naging tila isang kuta, hindi madaling pasukin ng anumang emosyon maliban sa pagpaplano at pagkontrol. Ang kanyang kayamanan ay nagbigay sa kanya ng kapangyarihan, ngunit kinuha nito ang init ng kanyang kalooban. Isang mainit na hapon, tumindi ang sikat ng araw sa mga bubong ng mga apartment. Ito ang araw na kinatatakutan ni Aling Nena. Naroon si Don Ricardo, matikas na nakatayo sa harap ng pintuan, ang kanyang anino ay tila lumalaki at lumalaki sa bawat hakbang.
Hawak niya ang isang makapal na sobre na maiselyo ng kanyang opisina, at ang kanyang mukha ay walang emosyon, parang isang estatwa na gawa sa bato. Kumatok siya ng dalawang beses, malakas at may otoridad. Nang buksan ni Aling Nena ang pinto, namutla siya. Ang kanyang puso ay kumabog ng mabilis, halos marinig niya ang tunog nito. "Aling Nena, ikaw ay halos 3 buwan ng atrasado sa upa," ang malamig na bati ni Don Ricardo, ang kanyang tinig ay parang yelo. "Naipadala ko na ang mga paalala, ngunit wala pa rin akong natatanggap na bayad. Alam niyo ang aming patakaran." Napayuko si Aling Nena, ang kanyang mga kamay ay nanginginig. "Don Ricardo, humihingi po ako ng kaunting pang-unawa. Nagkasakit po kasi ang mga bata kamakailan, nagkaroon po sila ng trangkaso at nilagnat. Halos lahat po ng kinikita ko ay napunta sa gamot nila at sa pagpapatingin sa doktor. Wala po talaga akong naipon. Kung pwede lang po, bigyan niyo pa po ako ng kaunting palugit, kahit isang linggo lang po." Ang kanyang mga mata ay nanunuyo, ngunit mayroong pakiusap na tila lumalabas sa bawat salita. "Ito po ay paalala, Aling Nena, hindi ako makapagbibigay ng palugit. Ang negosyo ay negosyo. Kung hindi niyo pa rin mabayaran ang buong atraso sa loob ng isang linggo, mapipilitan akong ipaalis kayo. May iba pa namang naghihintay na umupa sa lugar na ito," ang tugon ni Don Ricardo, ang kanyang tinig ay walang bahid ng awa. Ang kanyang mga mata ay tila nakatingin sa kawalan, hindi kay Aling Nena, na para bang isang transaksyon lamang ang nasa kanyang isip. Habang nag-uusap sila, lumabas si Maya mula sa loob, dala ang isang piraso ng pandesal na bahagyang napisa. Kakagising lang niya, at ang amoy ng tinapay ang tila gumising sa kanya. Nakita niya si Don Ricardo, payat at matangkad, na maisternong tingin. Sa inosenteng isip ng bata, marahil gutom si Don Ricardo. Dahan-dahan itong lumapit sa may-ari ng lupa, nag-abot ng pandesal. "Kuya, gusto mo po? Mainit pa po ang luto ni nanay," ang sabi ni Maya, walang anumang bahid ng takot o hiya. Ang pag-aalok ni Maya ay isang purong galaw ng kabutihang loob, isang sulyap sa mundo ng inosente na bihirang makita ni Don Ricardo. Napahinto si Don Ricardo, bahagyang nanlaki ang kanyang mga mata. Hindi niya inabot ang pandesal, ngunit ang simpleng gesture ay nag-iwan ng kakaibang marka sa kanyang isip. Sa isang sandali, tila may isang munting bahagi ng kanyang pusong bato ang nabiyak. Nag-iba ang kanyang paningin kay Aling Nena at sa mga bata. Sa halip na makita ang mga nangungupahan lamang, nakita niya ang isang pamilyang may inosenteng anak. Ang kanyang mukha ay nanatiling matigas, ngunit sa loob niya, may isang bagay na nag-umpisa. Nagpatuloy siya sa pagsasalita, ngunit ang kanyang mga salita ay tila hindi na kasing lamig tulad ng dati. "Tandaan niyo po ang sinabi ko," at umalis siya. Hindi pa nakakalayo si Don Ricardo sa apartment ni Aling Nena habang naglalakad siya sa pasilyo, nang napansin niya ang dalawang bata, si Maya at si Ben, na nakaupo sa labas ng kanilang pintuan.
Hindi sila naglalaro ng kung ano-ano. Si Ben ay may hawak na isang sirang laruang jeepney, ang mga gulong nito'y maluwag, ang pintuan ay baklas, at ang pintura ay nagbabalat na. Tila ito'y matagal nang dumaan sa iba't ibang labanan. Si Maya naman ay abala sa pag-aabot ng mga piraso ng alambre at maliliit na tornilyo kay Ben na sinisenyasan nitong mag-ingat. Walang gaanong salita, tanging ang tunog lamang ng pagsubok na ayusin ang laruan ang naririnig, ang mga pinipilit na pihit ng tornilyo, ang mahinang tunog ng metal na kinakalawang. Ang mga mata ni Don Ricardo ay napako sa kanila. Nakita niya ang pagpupursige ni Ben, ang tiyaga nito sa pagtatangkang ayusin ang maliit na jeepney. Kitang-kita niya ang malalim na konsentrasyon sa mukha ng bata at ang determinasyon na maibalik sa dati ang laruan. Sa sandaling iyon, hindi na niya nakita ang kahirapan ng mga bata, kundi ang kanilang kakayahang maging masaya sa gitna ng kakulangan. Nakita niya ang inosenteng pagtutulungan, ang pagnanais na gumawa ng isang bagay na buo mula sa mga sirang piraso. Naalala niya ang kanyang sarili noong bata pa, na nahihirapan ding ayusin ang kanyang mga sirang laruan. May isang partikular na laruang jeepney na sumagi sa kanyang alaala, ang paborito niya, na minsan ding nasira. Nagpatuloy siya sa paglalakad, subalit ang imahe ng mga bata at ng sirang jeepney ay nanatili sa kanyang isip. Hindi niya maipaliwanag, ngunit may bahagi sa kanya na tila bumalik sa isang nakalimutang panahon. Ang inosenteng pag-aalok ni Maya ng pandesal kanina, at ngayon ang tanawin ng dalawang bata na matyagang nagkukumpuni ng isang sirang laruan, mga simpleng pangyayari na nag-iwan ng kakaibang epekto sa kanyang kalooban. Ito ang unang pagkakataon sa mahabang panahon na naramdaman niya ang isang emosyon na higit sa pagiging negosyante o pagiging matigas. Isang bagay na hindi niya inaasahan ang gumalaw sa kanyang kalooban, isang damdamin na matagal na niyang kinalimutan. Sa bawat hakbang niya, tila nagtataka siya kung bakit ang simpleng tagpong iyon ay nag-iwan ng ganoong epekto. Ang laruang jeepney, na dating isang simpleng bagay lamang, ay tila naging isang tulay sa isang nakalimutang bahagi ng kanyang pagkabata. Sa mga sumunod na araw, tila may magnet na humahatak kay Don Ricardo pabalik sa apartment building. Hindi niya lubos na maintindihan ang dahilan, ngunit may kakaibang puwersa na nagtulak sa kanya upang suriin ang lugar ng mas madalas. Sa tuwing may bakanteng oras siya, nagkukunwari siyang iinspeksyon ang kanyang pupuntahan, sinusuri ang mga tubo, ang mga dingding, o ang mga bubong, ngunit ang totoo ay sinisilip niya ang pamilya ni Aling Nena. Naging saksi siya sa walang pagod na pagtatrabaho ni Aling Nena, sa pagluluto nito ng mga kakanin sa umaga, ang bahagyang ubo niya sa paglanghap ng usok mula sa uling, sa paglalaba ng mga damit sa hapon, ang pagod na makikita sa bawat kuskos ng damit, at sa pagbabantay ng mga bata sa gabi, habang tinuturuan niya ang mga ito sa pagbabasa at pagsusulat. Nakita niya kung paano bumabalik si Aling Nena, pagod na pagod, ngunit mayroon pa ring ngiti para sa kanyang mga anak, ang kanyang mga mata ay nagniningning sa pagmamahal.
Napanood niya kung paano maglaro si Maya at Ben, minsan, gamit ang mga pinulot na takip ng bote bilang baraha, nagkukunwari silang naglalaro ng bingo, minsan naman ay ginagawa nilang eroplano ang mga dahon ng saging, at nagpapakawala ng mga maliliit na sigaw ng kagalakan. Sa isang partikular na hapon, nakita niya si Aling Nena na naghahati ng isang maliit na piraso ng isda sa tatlong bahagi, para sa kanya at sa dalawa niyang anak. Ang simpleng paghahanap buhay at pagmamahalan ng pamilya ay nagbigay ng kakaibang liwanag sa madilim na sulok ng kanyang puso. Tila ba may isang butas na nabuo sa matigas niyang baluti, at mula roon ay nagsimulang pumasok ang mainit na sikat ng araw. Nagsimula siyang magduda sa kanyang sariling matigas na patakaran. Nagsimula siyang magtanong, ano nga ba ang halaga ng lahat ng kanyang yaman kung wala namang mainit na damdamin na nagpuno dito? Isang araw, habang papalabas si Don Ricardo sa kanyang iinspeksyon, nakita niya si Ben na nahihirapan sa pagbubuhat ng isang balde ng tubig mula sa posisyon niya. Kitang-kita niya ang pagod sa mukha ng bata at ang pagpupursige nito na dalhin ang balde sa kabila ng hirap. Bahagyang tumulo ang tubig sa balde, at nakita niyang halos madapa na si Ben, walang pag-aalinlangan, lumapit si Don Ricardo at, nang hindi nag-iisip, ay inabot ang hawakan ng balde. Ang kanyang mga kamay, na sanay sa paghawak ng mga dokumento at pera, ay nakaramdam ng bigat ng tubig. "Kaya mo ba yan, bata?" ang tanong niya, ang kanyang boses ay mas malambot kaysa sa dati, tila hindi siya ang Don Ricardo na kilala ng lahat. Nagulat si Ben, napatingin kay Don Ricardo na may halong pagtataka at kaunting takot, ngunit kinuha pa rin niya ang tulong na inaalok nito. Nakita ni Don Ricardo ang pagod sa mukha ng bata at ang pagdududa sa mata ni Aling Nena na nakatingin sa kanila mula sa pintuan. Tila nagtataka si Aling Nena kung bakit tumutulong si Don Ricardo. "Salamat po, kuya," ang sabi ni Ben, ang kanyang mga mata ay nagniningning. Sa sandaling iyon, naramdaman ni Don Ricardo ang isang kakaibang init sa kanyang dibdib, isang pakiramdam na matagal nang nawala. Hindi ito ang init ng pera o kapangyarihan, kundi ang init ng simpleng pagtulong, ng pagiging kapaki-pakinabang sa isang tao. Sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, naramdaman niyang mayroon pa ring kabutihan sa mundo at na siya ay bahagi nito. Nagpatuloy sila sa paglalakad at sa bawat hakbang, naramdaman ni Don Ricardo ang unti-unting pagluluwag ng kanyang puso. Tila ba nagkaroon ng mga bitak ang kanyang baluti at doon ay nagsimulang pumasok ang liwanag. Isang hapon, habang masusing iniinspeksyon ni Don Ricardo ang isang sirang tubo sa loob ng apartment building, narinig niya ang boses ni Aling Nena na kinakausap ang kanyang mga anak mula sa loob ng kanilang unit.
Bahagyang bukas ang pintuan at malinaw na naririnig ang kanilang pag-uusap. Naalala niyo ba si tatay? Mahal na mahal niya kayo. Ang paborito niyang gawin ay ang magkumpuni ng mga sirang laruan, lalo na ang mga jeepney. Sabi niya, parang tao raw ang mga jeepney, kahit luma, basta ayusin, may panibagong buhay pa rin, ang malambing na sabi ni Aling Nena, ang kanyang boses ay puno ng pagmamahal at pagkalumbay. Pinapangarap niya na magkaroon kayo ng sarili niyong mga sasakyan balang araw, kaya't laging niyang inaayos ang mga laruan ninyo para maging inspirasyon. Narinig din ni Don Ricardo ang tunog ng isang kanta na tila kinakanta ni Aling Nena, isang lumang awitin tungkol sa isang driver ng jeepney. Sa mga narinig ni Don Ricardo, tila may kidlat na tumama sa kanyang isip. Ang kanyang lolo, na nagtrabaho bilang driver ng jeepney, ay laging gumagawa ng laruang jeepney para sa kanya. Naalala niya ang kanyang sarili noong bata pa, 5 taong gulang pa lamang nang mawala ang kanyang ama dahil sa isang aksidente sa trabaho. Nag-iisa siya, mahirap ang kanilang buhay sa isang barong-barong sa Tondo, at ang tanging alaala na natira sa kanya ay ang isang laruang jeepney na gawa ng kanyang ama. Ito ang tanging pag-aari niya na nagbibigay sa kanya ng koneksyon sa kanyang yumaong ama. Isang araw, nasira iyon, ang mga gulong ay natanggal at ang bubong ay nabasag. Labis siyang nalungkot, umiyak siya ng umiyak sa isang sulok. Walang pera ang kanyang ina para ipaayos, at pakiramdam niya ay kasabay ng laruang iyon ay nasira rin ang huling piraso ng alaala ng kanyang ama. Subalit, may isang matandang lalaki sa kanilang lugar, isang karpintero na mahilig magkumpuni ng mga bagay-bagay na nakita siyang umiiyak sa gilid ng kalsada. Kinuha nito ang laruan at kinumpuni. Sa loob ng ilang araw, binalik nito ang jeepney, mas maganda pa kaysa sa dati, halos bago. Ang pintura ay sariwa at ang mga gulong ay umiikot ng maayos. Anak, huwag kang mag-alala, may pag-asa pa. Parang buhay yan, kahit may mga sirang bahagi, pwede pa ring ayusin, ang sabi ng matanda habang hinahaplos ang kanyang buhok. Ang matandang lalaking iyon ay si Mang Carding. Ang parehong Mang Carding na asawa ni Aling Nena, ang ama ni Maya at Ben. Ang laruang jeepney na sinusubukan ayusin ni Ben ay ang eksaktong modelo, ang parehong estilo ng pagkakagawa, at mayroon pa itong maliit na marka sa gilid. Isang maliit na iginuhit kamay na puso na laging ginagawa ni Mang Carding sa bawat laruang kinukumpuni niya. Para bang may bumunot ng tinik sa kanyang puso. Ang lahat ng kanyang pagtatangka na maging matigas ay gumuho sa isang iglap. Sa sandaling iyon, ang kanyang yaman, ang kanyang kapangyarihan, ang lahat ng kanyang pinagsikapang itayo ay tila walang kabuluhan kung ihahambing sa isang simpleng gawa ng kabutihan na nagbago ng kanyang buhay noon. Hindi niya naisip na ang pamilyang ito, na pinaplano niyang paalisin, ay may malalim na koneksyon sa kanyang nakaraan, isang koneksyon na nagligtas sa kanya mula sa kawalan ng pag-asa noong bata pa siya. Nagsimulang manginig ang kanyang mga kamay.
Ang mukha niya ay namumula sa halo-halong damdamin ng pagkahiya, pagtataka, at isang bahagyang kirot ng pagsisisi. Ang pagkakakilala niya sa sarili, bilang isang matigas at walang awa na landlord, ay biglang nawala at ang bumalik ay ang batang Ricardo, ang batang minsan ding nawala ng pag-asa. Naglakad si Don Ricardo papunta sa apartment ni Aling Nena. Ang kanyang mga hakbang ay hindi na matikas o puno ng otoridad, kundi mabagal at puno ng pag-aalinlangan. Ang kanyang puso ay kumakabog ng malakas, hindi dahil sa galit, kundi sa halo-halong damdamin ng pag-asa, pagsisisi, at isang kakaibang pagmamahal. Kumatok siya ng mahina sa pintuan. Nang buksan ni Aling Nena ang pinto, nakita niya ang isang kakaibang emosyon sa mukha ng landlord, isang emosyon na hindi niya kailanman nakita. Hindi ito galit o pagkasuklam, kundi tila kalungkutan at pagkabigla. Ang mga mata ni Don Ricardo ay tila namumugto, at ang kanyang labi ay bahagyang nanginginig. "Aling Nena, may sasabihin ako sa inyo," simula ni Don Ricardo, ang kanyang boses ay tila may bahid ng panginginig. Huminga siya ng malalim, pilit na pinapakalma ang sarili. "Naalala niyo ba ang asawa niyo, si Mang Carding?" Nagulat si Aling Nena. Tumayo ng tuwid ang kanyang likod, nagtataka kung bakit nabanggit ang kanyang yumaong asawa. "Opo, Don Ricardo. Bakit po?" ang tanong niya, nagtataka. Si Maya at Ben, na nakaupo sa sahig at naglalaro ng bato-bato pick, ay napatingin din sa kanya. "Ako po si Ricardo," ang sabi ni Don Ricardo, at sa bawat salita, tila may pumipiglas na damdamin mula sa kaibuturan ng kanyang puso. "Ako po ang batang tinulungan ni Mang Carding noong bata pa ako. 5 taong gulang po ako nang mawala ang aking ama. Ang tanging alaala na natira sa kanya ay isang laruang jeepney na gawa niya. Nasira po iyon at labis po akong nalungkot. Walang pera ang aking ina para ipaayos. Sa gitna ng aking pagluha, nakita po ako ni Mang Carding. Siya po ang nagkumpuni ng laruang iyon." Isang butil ng luha ang gumuhit sa kanyang pisngi, kasunod ng isa pa, at isa pa. Ang kanyang mga balikat ay bahagyang umiling, tila hindi makapaniwala sa kanyang sariling emosyon. Nilapitan ni Don Ricardo ang sirang laruang jeepney na hawak ni Ben, kinuha niya ito, at tiningnan ang maliit, iginuhit kamay na puso sa gilid. "Ang laruang ito, parang ito rin ang nagbigay buhay sa akin ulit noon. Hindi ko alam na kayo ang kanyang pamilya. Hindi ko alam na ang taong nagbigay sa akin ng pag-asa sa pinakamadilim kong panahon ay ang inyong asawa, ang ama ng mga batang ito." Huminga siya ng malalim, pinipigilan ang paghikbi. "Ipagpaumanhin niyo po ang aking mga naging desisyon, Aling Nena. Ang totoo po ay balak ko na kayong paalisin.
Dahil sa aking pagiging matigas, sa aking pagiging bulag sa nakaraan, halos maulit ko ang isang pagkakamali. Ngunit nang makita ko ang mga anak niyo, ang kanilang inosenteng kabutihan, at nang marinig ko ang mga kwento niyo tungkol sa inyong asawa, nagbago ang lahat. Para akong ginising mula sa isang mahabang panaginip. Napuno ng luha ang mga mata ni Aling Nena. Hindi niya akalain na ang isang malupit na landlord ay magtatago ng ganoong klaseng kwento. Isang ngiti ang sumilay sa kanyang labi, halo-halong saya at pagkabigla. "Don Ricardo, maraming salamat po," ang tanging nasabi niya, ang kanyang tinig ay halos hindi na lumalabas. "Ang kabaitan po ni Mang Carding ay nagbalik sa akin ngayon, sa pamamagitan niyo. Ito po ay isang himala." Lumapit si Aling Nena at hinawakan ang kamay ni Don Ricardo, isang gawaing matagal na niyang hindi magagawa. "Aling Nena," ang sabi ni Don Ricardo, humarap siya sa pamilya, ang kanyang mga mata ay puno ng desisyon. "Hindi ko na kayo sisingilin sa upa. Ang lahat ng atraso niyo ay limot na. Higit pa rito, gusto ko kayong tulungan. Gusto ko po kayong bigyan ng panibagong simula. Gusto kong bigyan kayo ng puhunan para makapagsimula kayo ng isang maliit na negosyo, kung anuman ang gusto niyo. At gusto ko ring tulungan ang mga bata sa kanilang pag-aaral, sa bawat yugto ng kanilang buhay, bilang pagkilala sa kabutihan ng inyong asawa, at bilang pagbabalik ng utang na loob na hindi ko kailanman nabayaran." Napayakap si Aling Nena sa mga anak niya, ang mga luha niya ay patuloy na umaagos. Naramdaman niya ang init ng pag-asa, ang pag-asa na matagal na niyang hinahanap. Ang kanyang mga balikat ay gumaan, tila may malaking pasanin na inalis mula sa kanya. Ang mga bata, bagamat hindi lubos na naiintindihan ang sitwasyon, ay naramdaman ang init at pagmamahal sa mga ngiti ng kanilang ina. Lumapit sila at niyakap si Don Ricardo, na parang isang bagong miyembro ng kanilang pamilya. Sa loob ng maliit na apartment, ang dating tensyon ay napalitan ng init ng pag-asa at pagmamahalan, isang simula ng panibagong buhay. Makalipas ang ilang buwan, ang dating tahimik at halos gumuho ng apartment ni Aling Nena ay nagkaroon ng panibagong buhay, puno ng sigla at tawanan. Nagtayo si Aling Nena ng isang maliit na karinderya sa harapan ng kanilang bahay, gamit ang tulong na ibinigay ni Don Ricardo. Ang maliit na espasyo na dating madilim ay ngayon ay puno ng kulay at buhay. Ang amoy ng adobo, sinigang, at piniritong isda ay laging umuugnay sa hangin na umaakit sa mga kapitbahay, mga estudyante mula sa kalapit na eskwelahan, at mga driver ng tricycle. Si Aling Nena, na may bagong ngiti sa labi at nagniningning na mga mata, ay laging abala sa pagluluto at pagpapakain sa kanyang mga customer. Ang kanyang mga kamay ay hindi na pagod sa paglalaba, kundi sa paghahanda ng masarap na pagkain na puno ng pagmamahal. Si Maya at Ben, na may bagong uniporme at libro, ay masaya nang pumapasok sa eskwela.
Ang kanilang mga pangarap ay tila unti-unting nagkakatotoo. Ang dating sirang laruang jeepney ay nasa isang estante sa karinderya, sa tabi ng cash register, isang paalala ng kabutihan at ng hindi inaasahang koneksyon na nagbago ng kanilang buhay. Kung minsan, kinukwento ni Aling Nena sa mga bata ang kwento kung paano nagkaroon ng koneksyon ang kanilang tatay kay Don Ricardo, at kung paano naging tulay ang maliit na jeepney. Si Don Ricardo, na dating kilala bilang matigas at walang awa na landlord, ay nagbago. Ang kanyang puso, na matagal nang naging bato, ay ngayon ay puno ng init at pagmamahal. Hindi na siya isang landlord na nangongolekta ng upa, kundi isang kaibigan, isang taga-suporta, at tila isang ama-amahan sa mga bata. Madalas siyang dumadalaw sa karinderya, kumakain ng tanghalian, at nakikipagkwentuhan kay Aling Nena at sa mga bata. Ang kanyang mukha ay hindi na matigas, kundi puno ng ngiti at kagalakan, na tila may nakalimutang sikat ng araw na bumalik sa kanyang buhay. Minsan, nakikita pa siya na nagtuturo kay Ben ng kaunting math, o nakikipag-ugnayan kay Maya tungkol sa kanyang mga drawing. Ang dating walang saysay na kayamanan ni Don Ricardo ay nagkaroon ng bagong kahulugan. Ang kanyang buhay ay hindi na tahimik at malungkot, kundi puno ng tawanan, pagmamahalan, at isang pakiramdam ng pagiging kabilang. Ang kwento ni Aling Nena at Don Ricardo ay naging inspirasyon sa kanilang komunidad, isang patunay na ang kabutihan, gaano man ito kaliit, ay may kakayahang magpabago ng buhay. Ang isang simpleng gawa ng kabutihan sa nakaraan na ipinasa mula sa isang henerasyon patungo sa isa pa, ay nagbunga ng isang malalim na koneksyon sa kasalukuyan na nagpatunay na ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa salapi, kundi sa pagmamahalan, sa pagtulong sa kapwa, bayanihan, at sa kakayahang magbigay ng pag-asa. Nagtapos ang lahat sa isang ngiti, isang pag-asa, at isang bagong simula na puno ng kabutihan at pagkakaisa, na nag-iiwan ng pakiramdam ng init at pag-asa sa puso ng sinumang makarinig ng kwento.